Kumusta pala ang inyo pong naging buhay noon bilang artista? Dahil kayo, eh, naalala ko yung doon ko kayo unang nung nag-sing in yung pangalang Ina Alegre, yung Mumbaki, dahil taga Northern Luzon ako. So nakaka-relate ako doon sa pelikula, Mayor Jennifer, ma'am.
Artista, syempre kailangan mo yung mga tao para at least panoorin yung pelikula mo.
Mm.
Ang pagiging politician naman, kailangan ka nila para kailangan ka nila dahil yung mga trabaho mo, kailangan mong maging maayos, kailangan hindi lugi ang taong bayan. So, paraging tao yung sa pagiging negosyante naman, siyempre kailangan mo yung taong bayan at para mabentahan mo.
Mm. Hmm.
So, may marketing side naman ito.
Mm.
Almost the same kasi parehas may marketing ang pagiging politiko, pagiging artista, at siyempre pagiging modelo, at yung pagiging businesswoman.
Mm. Hmm. Anyway,
Alam mo, Raymond, mahirap kasi
Oo.
yan kasi yung stepping stone ko eh, pagiging artista. Pero dahil nga nung time na yun, medyo nagpa-sexy ako sa movie, may sinasabi sila na, sisirain ka ng kapwa mo politician na kalaban mo sa same na gusto mong position na takbuhan.
Mm.
Nangyayari ito sa lahat ng mga artista.
Mm.
Lalo na ako noon, medyo sexy yung role ko dun sa ibang pelikula.
Opo.
Ginagamit ito ng iba para ikaw ay sirain. Which is isang way din para mas makilala ka ng tao na nag-artista ako. So isa din yan sa nakatulong sa akin sa pagiging politician.
Mm.
Yes, oo. Character assassination, oo. And madalas naman nangyayari sa ibang babae na politician.
Hmm.
Minsan na pag babae ka, sinisino-sino ka lang, eh, the usual.
Mm.
Kasi nga, ano bang gagawin yan? Babae naman yan. Lalo sa aming bayan, Raymond.
Hmm.
Ako yung kauna-unahang babae naging punong bayan sa Pola.
Mm.
So, medyo hindi sanay ang taong bayan sa isang babae.
Ano ba ang nag-udyok sa iyo na tumakbo bilang mayor at ano na ba yung mga bago ko yan, bago yung puntahan yung na-accomplish, marami kasi na sinasabi dahil artista yan, gusto lang, laos na kasi yan, kaya gusto na sa politika. So ano yung kumbaga interpretasyon, kumbaga pananaw nyo dito sa mga ganyang mga negatibo na mga panghuhusga sa mga artista na nagtatransisyon sa mundo ng politiko, Mayor Jennifer?
Tama yan, Raymond. Kasi pag artista ka, sabihin nila, pag wala ka na ginagawang pelikula, laos na yan, kaya pumasok sa politika.
Mm.
Pero, alam mo, normal yun, okay lang yun. Lahat ng pwede nilang sabihin, open naman tayo. At normal, may masasaktan tayo.
Mm.
Pero kailangan we need to accept the fact na pag pinasok natin ang lahat ng bagay, may puna at may puna.
Mm.
Hindi natin pwedeng ibigay yung gusto nating marinig. At yung mga Gusto nilang marinig. So, hayaan lang natin kung ano ang gusto nilang interpretasyon.
Hmm.
Ang laging payo ko sa kapwa ko artista na sinasabihan na, kaya pumasok politika. Hayaan nyo lang kasi ipakita nyo lang yung kaya nyo gawin as punong bayan or as politician.
Mm.
Anong magagawa nyo, gawin nyo yung magagawa nyo para sa nasasakupan nyo.
Hmm.
Huwag niyong pansinin lahat ng mga tao na sisira sa pagkatao ninyo.